Yan, so yung mga bus dito, ayan, complete electric yan, di kuryente lahat ng bus dito. Mostly, hindi naman pala lahat. Pero yan, oh, di kuryente yan, yung bus na yan. O, di ba? Kurye-kuryente lang. Saka dito, ano, ah, yung, yung fast pace ba, di ba, ah, nakatira kayo sa Maynila, yung mga tao nagmamabilis, ganon. Parang pag natira din kayo sa Middle East like Dubai, yung mga tao parang laging on the move, no? Parang nag-aapura. Kakaiba dito sa Canada, parang yung mga tao mabagal, ano? Sh- ano, slowly but surely. Yan, ganyan sila dito sa Canada. Oh. Tingnan niyo yung mga bahay dito. Yan, oh, di ba? Tahimik. Ang ano lang dito sa ka, hi best, sabi ni Carl. Okay, best daw. Okay, best, best. Yan. Ang init na dito, nililitsyon na ako, no? Malapit na ako maging baboy. <laughs> Literal. <laughs> So, dito sa Canada, yan. Yan yung mga bahay. Oh. Mahal yan. Siguro nasa one million dollar na to, yung bahay na to. So, ganyan kamamahal ang bahay dito. Imagine nyo, forty million pesos. Ito lang ang mapapatayo nyo. Sa Pilipinas, ang forty million, gagawa ko kayo ng mansyon. Dahil ako ay isang engineer sa Pilipinas. Okay. So, saan punta mo, bes? Galing ako ng ano, alas sais trenta na ng gabi dito, time check, no? Pero putok na putok yung araw. Ah, pag summer at spring, hanggang alas diyes ng gabi, eh, mataas pa ang araw dito. So, maraming activity dito pag spring and summer. Mataas pa ang araw dito. So, maraming activity dito pag spring and summer. So, yan na nga, no? Mataas pa ang araw dito. So, maraming activity dito pag spring and summer. So, yan na nga, no? Sa engineering, no? Kung engineer ka sa Pinas, may, ka, may kakayanan kang maging engineer din dito. Kaya lang mag-aaral ka pa. Mag-aaral ka at mag-e-exam. So, sa point, sa, sa ngayon, ang status ko ay, ano muna ako, skilled worker, no? Hindi pa ako engineer dito. Mahaba-haba pa, marami pa akong kakainin bigas, no? Isaing muna natin, wag naman bigas. Masakit sa tiyan yun. <laughs> So, gano'n, no? But, I mean, there's a way. Hindi na sayang yung pag-aaral natin. Yung sinasabi na wag ka na mag-aral, mag-Canada ka na, mag-abroad ka na. No! You have to study, no?
Kailangan nyo tapusin yung kurso nyo nung college kayo para yun yung magagamit nyo kasi imagine nyo kung di ako nag-aral sa Pilipinas, hindi ko tinapos yung, yung engineering at di ako nag-board exam. Tingin nyo ba makakapag-work ako sa Saudi and Middle East na as an engineer? O, sabihin na natin na uh, nagamit ko na ngayon sa Saudi and uh, Dubai. Yung experience na nagathered ko naman sa Middle East, yun naman yung ginamit ko ditong pag-apply sa Canada eh. Kasi ang mga kailangan nyo po dito pag mag-a-apply kayo sa sa Canada as a temporary worker or uh, i- imi- sa pagiging immigrant, sabi nga nila, eh una, hahanapin yung educational attainment nyo, no? Manong san ka? City, sabi ni Quatro. Nasa Laval po ako, Quebec, Canada. So, ang kailangan mo muna ay yung ano, attestation, ano? Yung kailangan mo muna yung attestation or yung yung ano, uh, yung educational background mo ay ma-verified dito sa Canada. So sabi niya, time to arrest you cause it's time police. Ano na naman daw yan? Ah, Quebec, Toronto ako. Yes po, French po kami dito. Ah, sabi ni Quatro. Ako, kami po ay dito sa French, ah, sa French. Sa Quebec po kami at French po dito. Ah, medyo, medyo challenging dito sa Quebec kasi French ang salita, pero ang kagandahan po, dahil uh, immigrant nga po ako, uh, may, may program ang gobyerno na pwede kaming mag-aral ng French, dapat kaming mag-aral ng French at babayaran kami ng twenty-eight dollars per day. Minimum of four hours a day, uh, a week. Tapos babayaran na kami ng twenty-four, uh, twenty-eight dollars, no, per day. So, kailangan ko mag-French kasi kailangan sa trabaho ko. Lalo-lalo na sa engineering, engineering po ako sa construction, ano. Sa East Coast, madali makapunta, sabi ni Quatro. O, sa East Coast daw. So, hindi ko alam kung saan ang East Coast. East Coast? Saan ba ang East Coast? Ah, yung mga Saint Paul ba yan? Pwede mag-apply mga kabayan sa atin. East Coast. As nursing student, sagot ng gobyerno. Wow. Ay, nurse po yung mga ate ko ah.
Pa- pag-applyin ko kaya sila? Ako naman po ay isang civil engineer sa Pilipinas at uh, nagulat din ako, no, na-acknowledge po yung education ko dito sa Canada. And pina-verify po sa Quebec at uh, uh, ano, Attestation of Quebec, yan. Kailangan mapa- mapa-attest yung credentials ko. Ang ginamit naman sa attestation, ang hinanap sa akin, eh, WES, uh, WES accreditation, ano. So, kung pamilyar kayo sa WES, yan, dyan, dyan kayo magpapa, magpapa-verify ng educational, educational uh, diplomas and T O R nyo. Tapos, ano pa ba kailangan nyo? Isinubmit ko din yung aking resume or C V. Yan, kasama yan i-attach doon sa application ng, ng attestation. Tapos, kailangan nyo din ng C O E o yung Certificate of Employment nyo para mapatunayan na talagang meron kayong experience sa ina-applyan nyo. Ano pa ba? High school diploma, hinanap din sa akin eh, no? Saka kung may asawa kayo at anak, hahanapin din yung marriage certificate at yung uh, birth certificate ng anak nyo. So, ayun. Sa Halifax daw, sabi ni Quatro. New Brunswick, yan, check nyo sa governor website, sabi ni Quatro. Waba, maganda yan ah. Hanapin nga natin. But anyway, so for now, ang, ang saya ko kasi naka one week na akong trabaho dito sa Canada, no? Ah, ang masasabi ko lang, ibang-iba yung culture ng working environment dito sa Canada compare sa working environment sa Pilipinas. Iba din ang working environment ng Middle East. So far, chill lang ang mga Canadians, no? At uh, masarap silang katrabaho. Ewan ko lang din sa, siguro depende na lang din sa, sa ano, sa field ng pinagtatrabahuhan mo. Pero so far sa trabaho ko, uh, okay naman. Sa ano, ang mga Canadian is straightforward, no? Hindi ka nila plaplastikin, sasabihin nila kung ano gusto nila at ayaw nila sa'yo. So, yun lang. Saka ano, hindi sila yung, hindi sila magagalitin, ano. They're trying to be nice every time. Saka, yan nga, oh, parang slow pacing ang pamumuhay. Parang ang tahimik nila, no? So, yun lang. So, sige. Susunod magla-live tayo ng ibang, mga ibang-ibang ano naman, uh, mga gawain dito sa Canada. So, peace out. Malapit na ako sa bahay namin. Uh, nakatira pala ako sa ate ko for a moment. Ayan. For a moment, uh, nakatira ako sa bahay ng ate ko kasi temporary skilled worker pa lang ako dito sa Canada. So, ayun. So, nakaka natutuwa ako kasi yes na ano, ang trabaho ko pa rin dito is nasa office pa rin ako. Hindi masyadong sinubok ng panahon sa physical job. Kaya ang ano ko ngayon is kailangan ko mag-aral ng French para uh, maka-emerge ako sa market dito sa Canada. Especially dito sa Quebec, no? So, si ako, si Peanuts. Hello po. Hello! Kamusta? So, ayan, no? Official na ako nagtatrabaho. Nakaapat na araw na akong pagtatrabaho ko. Uh, sa opisina, okay na okay. Uh, mababait yung katrabaho ko. Uh, at uh, open-minded sila. Pero hindi sila plastic, no? <laughs> Straightforward sila. Pero hindi sila plastic. Yun ang maganda doon. Pero mahinahon sila. Yan ang mga napapansin ko dito sa Canada, mga Canadian. Saan po kayo pupunta? Pauwi na po ako galing trabaho at ang oras dito ngayon ay six forty-seven p m Yan. Gabing-gabi na pero ang taas ng araw. Kasi dito sa Canada, yes, alas diyes ng gabi, saka palang dumidilim, ano? So sa winter naman, alas kwatro pa lang ng hapon madilim na. So it's always changing, no? Kaya nakakatuwa dito, ma- ma-appreciate nyo yung season of life, no? Hindi naka-stagnant sa tag-ulan, tag-araw parang Pilipinas. O kaya Middle East, puro tag-araw, no? So maganda din pala minsan yung maraming season kasi ma-appreciate mo yung, yung ano, yung every season. Halimbawa, winter, ma-appreciate mo yung snow. Tapos pag napagod ka na sa winter, darating naman yung spring. Ayan, katulad niyan, spring, ang daming bulaklak, no? Ang ganda. And then pag naumay ka na sa mga bulaklak, darating na yung summer, no? And summer, I don't know kasi hindi pa to summer pero ang init dito. Which is okay lang, sanay naman tayo sa init. Anong work niya dito? Canada engineer, sabi ni Bob. Ah, construction estimator po ang naging trabaho ko dito, Bob. So, yun, si Bob. Bob five five four. Yan. So, from, ano ko, from uh, visit, visit visa. Nakakuha ako ng trabaho as construction estimator dito sa Quebec. So, salute.
Dito po sa Pinas, oras six forty-eight p m. Oo nga eh. So, nandito na tayo sa bahay. Ah, ang ganda ng mga flowers dito, oh. Tingnan nyo. Yung sinasabi ko pag spring, ang ganda ng bulaklak. Ayan, oh. Sample yan ng maganda ang bulaklak, oh. Spring. O, diba? Ma-appreciate nyo ang spring. O, tingnan nyo dito yung jasmine, oh. Ang ganda ng jasmine. Ayan, oh. Oh. Ito yung sampagita dito, oh. Diba ang ganda? Oh. Super bango niyan. So, yun lang, no? Maraming salamat sa panonood at ako'y nagugutom ako. <laughs> So, sana magtuloy-tuloy, no? And, uh, yun. Kailangan ko mag-aral ng French. So soon, mag-a-apply na, nag-apply na ako ng French at pag nag-French kayo dito sa sa Quebec, pag-aaralin kayo ng gobyerno, babayaran pa kayo. <laughs> Yun lang. Ang ganda talaga ng ano ng Canada, no? Sige na, bye-bye, guys. Hello!